Wala. So itong pulser na to, lagay natin sa gitna ito. Lang ilipat natin. So pag ilipat natin yan, so ang pulser napunta dito. Okay, check natin kung may kuryente ba. Okay. Ano tumunog? Ito.
Sabi ko no, bye.
Up, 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 up. So umandar na siya kasi yung pulser dito sa stock niya inilipat ko dito. So test natin tong dalawang blow. Pag umilaw yung blow, ibabato yan sa regulator, so magcha-charge siya. Kasi issue nito hindi mag-charge. Kasi ang kinamit pang two twenty, ah, pang two hundred. Yung ipit natin ilagay natin sa ground. Titingnan natin to kung iilaw to. Umilaw. Umilaw. So magcha-charge na siya. Okay, salamat. Umilaw siya. Yan, dito tayo sa regulator. Kailangan itong dalawang blow na iilaw. Okay, umilaw. Umilaw. Konting birit bay. Yan. Punta ng battery. Papasok siya doon, tapos i-regulate nga papunta ng battery. Okay.